Sa Islam ng dalawang tinaguriang bayani at magigiting na kalalakihan na walang iba kundi sina Hamza bin Abdul Muttalib at Omar bin Al-Khattab, ang may itim na ulap ng paniniil ay unti-unti nang nahawi at lumiliwanag. Napag-isip-isip ng mga mushrikun ng mga pagano na walang magagawa ang kanilang kalupitan at pagpaparusa laban sa mga Muslim. Sinubukan nila na alukin ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ng lahat ng maaaring ialok nila ng mga material na bagay upang mapahinto lamang siya sa kanyang pag-iimbita. Ang hindi nababatid ng mga mangmang na yaon na sa tuwinang sisikat ang araw, para sa sugo ni Allah subhanahu wa ta'ala ay walang halaga ang mundo. At mas magaan pa sa pakpak ng langaw kung ihahambing sa kanyang pag-aanyaya tungo kay Allah. Nawalan ng saysay at nabigo ang lahat ng kanilang plano. Ayon kay Ibnu Ishaq, isang araw habang si Utba bin Rabi'a, isa sa mga pinuno ng Quraysh, ay nasa umpukan ng mga Quraysh at ang sugo ni Allah ay nakaupo na mag-isa sa moske, ay sinabi nito, "O mga mamamayan ng Quraysh, gusto ba ninyo na lumapit ako kay Muhammad? Kakausapin ko siya at aalokin ng mga bagay na maaari niyang tanggapin ng ilan sa mga ito at ibibigay natin sa kanya ang anumang maibigan niya para tigilan na niya tayo." At sumang-ayon naman silang lahat. Sinabi nila, "O Abul Walid, tumayo ka at kausapin mo siya." Kaya tumayo itong si Utba hanggang sa makaupo ito sa tabi ng sugo ni Allah at sinabi nito, "O aking pamangkin, ikaw ay mula sa amin na nagtataglay ng mataas na posisyon sa pamilya sa pagitan namin. Napakamarangal ng iyong pinagmulan. At tunay na nagdala ka sa iyong mga kababayan ng isang kagulat-gulat na bagay na naging sanhi ng pagkawatak-watak ng kanilang samahan. Ibinaba mo ang kanilang kaisipan. Sinisiraan mo ang kanilang mga Diyos-Diyosan at relihiyon, at tinatalikuran mo ang mga nakaraan sa iyong mga ninuno. Makinig ka sa akin. May iaalok ako sa iyo ng mga bagay at tingnan mo kung magugustuhan mo. Umaasa kami na tatanggapin mo ang ilan sa mga ito." Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Magsalita po kayo, Abul Walid, at makikinig ako." Sinabi nito, "Aking pamangkin, kung ikaw ay nagnanais dito sa anumang dala mo na magkaroon ng kayamanan, ay iipunin namin para sa iyo ang napakaraming yaman hanggang sa ikaw ang maging pinakamayaman sa amin. Kung ang nais mo naman ay karangalan at posisyon, ay gagawin ka naming pinuno namin at hindi kami gagawa ng anumang bagay nang walang pahintulot mo. Kung nais mo naman ay maging hari, ay ituturing ka naming hari. At kung ikaw naman ay napapangibabawan ng masamang espiritu na hindi mo kayang itaboy sa sarili mo, ay kukuha kami ng magagaling na manggagamot upang ikaw ay pagalingin. Uubusin namin ang aming mga yaman hanggang sa makaligtas ka rito. Sapagkat maaaring napapangibabawan ka ng kalikasan hanggang sa ikaw ay mapagaling."
Nang natapos sa pagsasalita si Utba ay sinabi ng sugo ni Allah, "Tapos ka na ba sa sasabihin mo, o Abul Walid?" Tugon nito, "Oo. Ano naman ang masasabi mo?" Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Makinig ka naman sa akin." Sinabi ni Utba, "Makikinig ako." Binasa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang ilang mga talata. Hamim, kapahayagan mula sa maawain at mahabagin. Aklat na naglilinaw ang mga talata nito. Isang Quran sa wikang Arabic para sa mga taong nakaalam. Tagapagbalita at tagapagbabala. Tumanggi ang karamihan sa kanila at sila ay hindi nakaririnig. Sinabi nila, ang aming mga puso ay may takip mula sa ipinangaanyaya ninyo sa amin, at sa aming mga tainga ay ang kabingihan, at sa pagitan namin at pagitan mo ay harang kaya kumilos ka, dahil tunay na kami ay kikilos din. Nagpatuloy ang sugo ni Allah sa kanyang pagbabasa habang si Utba ay nakikinig ng tahimik, at inilagay niya ang kanyang mga kamay sa kanyang likuran bilang sandalan. Nakarating ang sugo sa talata na may marka ng pagpapatira pa at ito ay nagpatira pa. At pagkatapos ay sinabi niya, "Narinig mo, Abul Walid, ang tugon ko. Ikaw ay malaya sa anumang nais mong gawin." At tumungo si Utba patungo sa kanyang mga kasamahan. Nag-usap-usap sila at nagsipagsabing, kakaiba ang itsura ng mukha ni Abul Walid ngayon kaysa kanina. Nang ito ay makaupo sa kanila ay kanilang sinabi, "Ano ang balita, Abul Walid?" Sinabi ni Utba, "Katotohanan ang narinig kong salita. Sumusumpa ako sa Diyos. Wala pa akong naririnig na katulad niyon kailanman. Sumusumpa ako sa Diyos. Yaon ay hindi isang tula, hindi rin salamangka, at lalong hindi hula. O mga mamamayan ng Quraysh, sundin ninyo ako at kunin ninyo ang aking payo, at pabayaan ninyo ang taong yaon at anumang dala niya, tigilan na ninyo siya. Sumusumpa ako sa Diyos, ang salitang narinig ko sa kanya ay isang malaking babala at dakilang kapahayagan. Kung siya ay mapatigil ng ibang Arabo ay sapat na yaon para sa inyo. Sa kabilang dako, kung siya ay magkamit ng kaharian ay magiging kaharian din ninyo yaon. Ang kanyang pag-angat ay pag-angat din ninyo, at kayo ay magiging mga matagumpay na tao sa pamagitan niya." Sinabi nila, "Nakulam kaya niya Abul Walid ng kanyang dila?" Sinabi nito, "Yaon ang aking pananaw sa kanya. Gawin na ninyo ang anumang nais ninyo." Sa ibang salaysay, si Utba ay nakinig hanggang sa makarating si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa aya, Sabihin, ako ay tao lamang na tulad ninyo na ipinahayag sa akin na ang Diyos ay Diyos na nag-iisa. Kaya maging matuwid kayo para sa Kanya at humingi kayo ng tawad sa Kanya. Kapahamakan sa mga nagtatambal sa Kanya. Yaong mga hindi nagbabayad ng obligadong kawanggawa at sa kabilang buhay ay hindi naniniwala. Tunay na ang mga nanampalataya at gumawa ng mabuti ay para sa kanila ang gantimpala na walang patid. Sabihin, tunay ba na kayo ay hindi nanampalataya sa siyang lumikha ng lupa sa dalawang araw at kayo sa kanya ay nagtatambal? Yaon ang Panginoon ng mga nilikha. At naglagay siya rito ng kabundukan sa ibabaw nito, at biniyayaan nito, at nagtakda rito ng kabuhayan sa apat na araw na pare-pareho para sa mga nagtatanong. Siya ay lumuklok sa langit, at ito noon ay usok. At sinabi rito at sa lupa, tumungo kayo sa amin ng kusa o sa pilitan. Sinabi nila, dumating kami ng kusa. Kinumpleto niya ang mga ito bilang pitong kalangitan sa dalawang araw at ipinahayag sa lahat ng langit ang utos dito. Pinalamutian namin ang langit ng mundo ng mga ilaw at proteksyon. Yaon ang pagtatakda ng makapangyarihan at maalam. Kung sila ay tatanggi ay sabihin, binabalaan ko kayo ng isang parusa na tulad ng parusa sa Ad at Thamud. Nagbago na ang takbo ng mga pangyayari. Subalit hindi pa rin nawawala ang pangamba ni Abu Talib mula sa mga pagano sa maaring gawin nila sa kanyang pamangkin. Pinag-aaralan niyang mabuti ang mga nakaraang pangyayari, tulad ng pagbabanta ng mga pagano na tatalikuran siya. Ang pagtatangka nila na ibigay ang batang si Omar bin Al-Walid kapalit ng buhay ng kanyang pamangkin. Ang ginawa ni Abu Jahal nang tinangka nitong daganan ng malaking bato sa ulo ang kanyang pamangkin. Ang pagsakal ni Uqba bin Abi Mu'ayt sa kanyang pamangkin sa pamagitan ng pagsakal dito sa pang-itaas na damit nito na muntik nang ikinamatay ng kanyang pamangkin. At kasama pa rin dito ng si Omar bin Al-Khattab nang ito ay minsang lumabas bitbit ang kanyang espada na nagnanais na paslangin ang kanyang pamangkin. Bagaman siya ay nagmuslim na, pinangambahan pa rin ito ni Abu Talib. Malalim na pinag-isipan ni Abu Talib ang mga pangyayaring yaon at nakasasamyo siya rito ng pangit na amoy na naging pangamba sa kanyang puso. Nakatitiyak siyang ang mga pagano ay matindi ang pagnanais na patayin ang kanyang pamangkin. Hindi sapat si Hamza o Omar o sino man kung biglaang papaslangin ng mga pagano ang kanyang pamangkin.
Nakasisiguro si Abu Talib at nagkatotoo ito sapagkat silang mga walang pananampalataya ay nagkaisa na patayin ang sugo ni Allah ng hayagan. Nagbigay ng pahiwatig ang Quran tungkol sa pagtitipong yaon. O sila ba ay gumawa ng pakana? Tunay na kami ay nagpaplano. O iniisip ba nila na kami ay hindi nakaririnig sa kanilang mga lihim at pribadong pag-uusap? Bagkus ang mga sugo naming anghel sa kanila ay naglilista. Ano pa nga ba ang magagawa ni Abu Talib? Nang mapag-alaman niya ang balak na yaon ng mga pagano laban sa kanyang pamangkin, ay tumayo siya at inipon ng kanyang buong mag-anak mula sa Banu Hashim at Banu Abdul Muttalib na parehong anak ni Abdul Manaf. Inimbitahan niya sila na suportahan, ipagtanggol at protektahan ang kanyang pamangkin at tinugon naman nila ito. Muslim man sa kanila o hindi Muslim, lahat sila ay sumang-ayon na ipagtanggol laban sa mga Arabo ang sugo ni Allah, liban na lamang sa kanyang kapatid na si Abu Lahab, sapagkat ito ay humiwalay na sa kanila at sumama sa Quraysh.